Hello mga kamami, happy Saturday!
Yaman kaya.
Araw ng pahinga kaya sinulit na namin umuwi kami ng kapatid ko sa baryo namin para dalawin sina mama at papa. Kasama ko rin syempre ang dalawa kong anak at ayun, maaga pa lang maingay na kami sa daan. Kakatawa kasi yung isa kong anak, takot na takot sa baka. <laughs> Kaya habang naglalakad kami, ang ingay-ingay talaga, may halong takot at tawa. Medyo malayo rin ang nilalakad namin papunta sa bundok. Pero okay lang, worth it naman.
Let's go na, let's go. Ha?
Ikaw.
Ha?
Ikaw.
May cow? Yes? Takot ka sa cow? Let's go na. Sakay tayo, cow. <laughs> Nak, nak. Tawagin mo.
Papa.
Tawagin mo. Tawagin mo.
Call louder.
Wala, hindi ka narinig?
Grabe ang ganda ng paligid, may mga kanyugan at basakan o tinatawag na sakahan ang madadaanan namin. Ibang klase talaga kapag nasa baryo ka, simple pero sobrang saya. Pagdaan nga pala namin sa labasan, bumili na rin ako ng isda para may maiulam kami sa tanghalian kasi plano namin maghapon sa bundok, doon na rin kami kakain. Nauna na nga pala sila mama at papa sa bundok kasama nila ang isa kong kuya at ang kanyang asawa. Kaya pagdating namin, diretso na kami sa pagtulong magbunot ng mani. Bonding time na rin naming pamilya.
Ma, ako upo, ma.
Yan ang usapan, magbunot, hindi magkain.
Mag-bless pa daw siya kay Papa.
Ah, mag-bless ka kay Papa?
Simple lang ang araw pero sobrang fulfilling kasama ang pamilya.
Wow. Ubo. <laughs> Nagpunta sa walang bunot eh. Sige te. Bunot.
Sabi mo, bunot mo, pupo mo. Iuwi mo. <laughs> Iuwi ko.
Mali te, mali, mali paghawak.
Ha?
<laughs>
Medyo natatagalan nga kami magbunot ng mani dahil ang sukal na rin. Hindi kasi nadadamuhan yan after nung naitanim na. So ngayon na namin bago na balikan nung mag-harvest na. So pinagtitiyagaan lang din talaga namin mabunot dahil sayang din naman at marami pa rin talagang laman.
Hello guys, super init dito talaga sa Japan. Sunod-sunod din mga anak.
Mami! Mami! Mami!
Ay mga guys, mag-ihaw tayo kay walang ibang ulam sa bundok. Ang manok kasi hindi nahuhuli.
Masarap na ulam at syempre ang halakhak na magkakasama, ganito ang buhay sa baryo. Payak pero punong-puno ng pagmamahal.
Hindi magkasya.
Salamat sa pagsama ngayong araw. Kung nagustuhan nyo ang simpleng kwento ng aming Sabado, huwag kalimutang i-like, mag-comments at mag-follow. Kita-kits ulit sa susunod naming vlog. Ingat!